Naglabas na naman nga ng bagong motorsiklo ang Honda Philippines at alamin nga natin kung magkano at kung ano ang mga motorsiklo na ito. What's up sa inyo, mga true friend? Ngayong araw nga ay nandito tayo ngayon sa Inside Racing Bike Festival and Trade Show. Dito nga yan sa World Trade Center dahil naglabas na naman ng bagong motorsiklo ang Honda Philippines. Ito nga ang bagong X R one fifty L. Ang engine type nito ay merong four-stroke, two-valve, single overhead cam at air-cooled. Meron nga itong displacement na one hundred forty-nine c c. Sa fuel tank capacity nito ay merong twelve liters. Sa seat height, meron itong eight hundred thirty-four millimeters at sa ground clearance naman ay merong two hundred forty-five millimeters. Meron nga itong dalawang kulay, black and white. At ang price naman nito ay ninety-seven thousand pesos only. Ito naman ang twenty twenty-five C B R one fifty R. Meron nga itong four-stroke, four-valve, dual overhead cam at liquid cooled at meron itong one forty-nine c c. Fuel tank capacity ay twelve liters. Pagdating sa kanyang seat height, meron itong seven hundred eighty-eight millimeters at ang kanyang ground clearance naman ay one hundred fifty-one millimeters. At ang presyo nga nito ay one hundred eighty-three thousand nine hundred pesos only. Kaya kung sport bike ang hanap mo, eto na yon. Eto naman ang twenty twenty-five C R F three hundred L. Ang engine type nito ay four-stroke, four-valve, dual overhead cam at liquid cooled. Ang displacement naman nito ay two hundred eighty-six c c. Ang fuel tank capacity nito ay seven point eight liters. Ang kanyang seat height ay eight hundred eighty-two millimeters. Ang kanyang ground clearance ay two hundred eighty-four millimeters. Ito nga ay manual, six speed at ang price nga nito ay two hundred sixty-nine thousand nine hundred pesos only. Ito naman ang twenty twenty-five C R F three hundred Rally. Ang specs nga nito ay four-stroke, four-valve, dual overhead cam at liquid cooled. Ang displacement ay two hundred eighty-six c c. Ang fuel tank capacity ay twelve point eight liters. Seat height eight hundred ninety-three millimeters. Ang ground clearance ay two hundred seventy-seven millimeters. Manual hanggang six speed at ang price nga nito ay three hundred nine thousand nine hundred pesos only. At nilabas na nga rin nila ang isa sa pang-competition bike nila. Ito nga ang bagong C R F two fifty R X. Ang engine type nito ay liquid cooled, four-stroke, single cylinder at dual overhead cam. Meron nga itong two hundred forty-nine c c at ang fuel tank capacity ay eight liters. five-speed manual at ang seat height nito ay nine hundred fifty-eight millimeters. Ang ground clearance ay three hundred thirty-one millimeters. At ang presyo nga nito ay sa ngayon ay wala pa. Kaya naman abangan nyo sa susunod nating mga content kung magkano nga itong bagong C R F two fifty R X. Kung ikaw nga ay tatanungin ano ang masasabi mo sa mga bagong motorsiklo na nilabas ni Honda Philippines, comment mo nga sa baba. At para nga lagi kang updated sa mga ganitong bagong lumalabas na motorsiklo, i-follow mo na si Moto Kem.